Magandang gabi mga kawok, mga kababayan sa Pilipinas, sa Estados Unidos, Canada, Australia, United Kingdom, Germany, Japan, Hong Kong, U A E, Italy, at syempre sa mga ating mga kababayan na O F W, ah, nating nagpapakain sa bayan habang nagdurusa sa init at lamig sa abroad. Ako po sila ng inyong lingkod na ayaw matulog kapag may kalokohan sa gobyerno. Ayan, tonight mga kawok, may bagong kabanata na naman sa teleseryeng As the Palace Turns. Title ng episode ngayon ha, arestuhin si Bato, pero paano kung mawala ang ebidensya? Ayan, oo mga kawok, ayon sa mga bulong-bulungan sa loob mismo ng Kamara at Senado, may mga taong sobrang excited na makita si Senador Ronald Bato Dela Rosa na nakaposas. At ang pinaka nakakatawa, ah, yung mga nagsasabing rule of law daw, sila rin pala yung unang-unang tumapak sa batas kapag hindi pabor sa kanila. Pero bago tayo magmalaki ng galit, makinig muna tayo sa isang lalaking hindi <laughs> natatakot, natatakot magsalita, si Navotas Congressman Tobias Toby Tiangco. Kanina lang, sa isang press conference, may binira si Cong Toby ah, Tiangco na talagang nagpailing sa akin. Sabi niya, at pakinggan nyo to ha, direkta ko na lang babasahin para walang sabit. Oh, ito, kukote po natin. Kung may warrant of arrest man na ilalabas laban kay Senador Dela Rosa, siguraduhin nyo munang kumpleto ang ebidensya at hindi gawa-gawa lang. Kasi kung magkakamali kayo, ang buong bansa ang maniningil sa inyo. Bam! Parang suntok ni Pacquiao sa tiyan eh, no? At alam nyo ba kung ano ang sinabi niya? Hindi biro ang pag-aresto sa isang dating P N P chief at sitting senator. Ah, kung politika lang ang habol nyo, mas mabuti pang mag-resign na lang kayo. Ayun naman pala eh, mga kawok, nanginginig ako sa galit at tuwa sa sabay. Galit kasi malinaw na may political persecution na nangyayari. Tuwa kasi may mga tulad ni Cong Toby na handang lumaban ng patas. Ngayon, tanong ko sa inyo, bakit biglang nagkanda leche-leche ang ilang tao kapag naririnig ang pangalan ni Senador Bato Dela Rosa? Ah, Ronald Bato Dela Rosa. Simple lang ang sagot ko, mga kababayan. Natatakot sila.
Natatakot sila kasi alam nila kapag nagsalita si Senador Bato Dela Rosa, Ronald Bato Dela Rosa, ng totoo, maraming upuan sa Senado at Malacanang ang magigiba. Okay, alam nyo ba mga kababayan, noong twenty nineteen pa lamang, sinabi na ni Senador Bato Dela Rosa na may mga tao raw sa gobyerno na mas malala pa sa drug lord ang ginagawa. Tapos ngayon, ha, siya pa ang gusto nilang ikulong? Parang sinampal naman. Ha? Sinampal mo naman ang magnanakaw, tapos ikaw pa ang hinuli ng pulis. Ganon. At eto pa ang nakakatawa. Yung mga nagpapanggap na human rights defenders, ngayon sila rin yung dating tahimik, ha, kapag libo-libong inosente ang napapatay sa tokhang. Ngayon, na dating hepe na ang target, biglang concerned na sila sa due process. Okay? Selective amnesia ba ito o talagang makapal lang ang mukha? Pero teka, ha, may bagong revelation pa si Cong Toby kanina. Sabi niya, ha, <coughs> si Cong Toby Tiangco po ay congressman po yan ng, ng Navotas. Sabi niya, may mga nag-text raw sa kanya na nagsasabing December pa lang, aarestuhin na raw si Bato. December, mga kawok, Pasko na Pasko, regalo daw, posas. Grabe, ang generous naman ng ibang tao sa kapwa. Kaya mga kababayan, habang may mga nagbabalak ng masama, tayo naman dito sa WokwithLan ay magbabalikwas ng katotohanan. Hindi natin pababayaan na gawing political prisoner si Senador Bato Dela Rosa. Ah, hindi natin pababayaan na yurakan ang karapatan ng isang taong naglilingkod sa bayan kahit puno ng putik ang pangalan media, pangalan sa media. Kaya sa mga kabataan natin, mga Gen Z, mga bagets na nanonood ngayon, ito ang aral. Kapag nakita nyo ang injustice, matakot magsalita. Gamitin nyo ang cellphone nyo, hindi lang sa TikTok, ha, dances, kundi para ipakalat ang katotohanan. Sa mga sa mga ating mga kababayang uh, overseas Filipino workers nating nasa Dubai, Riyadh, Hong Kong, California, Toronto, London, alam ko pagod kayo. Pero isang like lang, isang share nyo lang, malaking bagay na ito sa laban natin dito sa Pilipinas. At syempre, kung gusto nyong mas malapit pa ang laban natin, mag-join na sa YouTube membership ng hashtag WokwithLan. At suportahan nyo rin po ah, ang affiliate marketing natin, yung shopping, no? <coughs> Email.
Okay, bawat video po, ah, may sixty po akong products na itatag, no? Mamili na po kayo doon kung ano pong gusto nyo. Pero kung gusto nyo naman po ng specific, mag-message lang po kayo. Mag-comment lang po kayo kung ano po ang gusto nyong produkto na itag natin. Pagkatapos po nun, i-click nyo na po yon, yung tag na yon, no? Pag-click nyo po yon, pupunta po yan sa ating mga, mga partners, no? Katulad ng Shopee, Lazada, at iba pa, no? Meron din foreigners, foreign uh, companies, no? Pagtapos nun, dire-diretso na yon, no? Yon, i-ano nyo na, uh, bilhin nyo na yon, no? So, pag dumating yon, uh, magkakaano po tayo, magkaka-commission tayo, no? Itulong nyo na lang po sa atin yan, sa ating channel, hashtag WokwithLan. Five years na po tayo, magsi six years na po tayo. Paano ba six years? Yan, magsi six years na po tayo. Okay? Sama-sama tayo, walang takot, walang halong kasinungaling, kasinungalingan. Ah, nako, mag-comment din po kayo mga kaibigan. Malaking malaking tulong po yan para sa atin. Ha? Maraming maraming salamat po mga kawok. Mga kawok, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, ito, sure na sure tayo dito. Kaya nating itindig ang tama, mga kaibigan. Okay? Ah, maraming maraming salamat sa panonood mga kababayan, mga kaibigan, sa mga bansang nabanggit at dito sa ating bansang minamahal na Pilipinas. I-like naman ito, i-share at mag-subscribe na kayo, ha? Kita-kita tayo ulit, ha? Sa mga susunod na video. Mag-comment po kayo kung anong gusto nyong um, topic na pwede nating talakayin dito sa ating channel mga kaibigan. Okay, may bagong chika na naman ako sa inyo. Ingat kayo palagi mga kawok ko at uh, mabuhay, mabuhay po kayo. Mabuhay ang Pilipinas.